Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three.
So guys, ang first grammar po natin today is nani nani naito. Nani nani naito. Hay, ito po ay ginagamit sa pakikipag-usap oral. Hay, kasi meron nga po tayo dito pong ano po, ah, uh, sign po, di ba po? Pag meron pong sign na ganito, ibig po sabihin, ginagamit po siya sa converse, ah, converse, conversation orally. Ano po? Hay, so kinakonjugate po siya like po nito. Mo ne naito. Hay, mo ne naito. Hay. So, actually, hindi po siya formal <laughs> form na ito. Kore wa formal form de wa nai desu. Casual form lang po siya. I mean, uh, sa conversation lang po siya, siya maaaring gamitin. Hindi po siya pwedeng gamitin sa pagsulat. Okay lang po kung nagsusulat po kayo like a manga, comics, or kung isinusulat nyo yung kung ano ang sinabi ng taong yon, yung yan yung pagkakasabi niya, okay lang po siyang gamitin. Pero yung nagsusulat kayo, uh, like, uh, uh, nagsusulat po kayo ng report, hindi nyo po siya pwedeng gamitin po. Ano po? Pwede nyo rin po siyang gamitin sa uh, sulat para sa kaibigan nyo. Kumbaga, friendly talk po kasi, di ba po? Hi. So, kinakonjugate po siya, verb naito. Verb nakcha. Hi. So, kung meron pong heart, ibig po sabihin, mga babae po ang karamihan ng gumagawa, gumagamit ng uh, term na ito. Hay. Parehas lang po sila po ng ano, meaning po. Ano po? Hay. So, sa Tagalog, kailangan plus verb or must verb po. Ano po? Kumbaga, kailangan niyang gawin yung verb na yon. Ano po? Hay. Nani nani naito. Hay. Sa Tagalog po, kailangan plus verb po. Ano? Hay. So, ang explanation ko po sa uh, grammar na ito, hindi pa nangyayari ito. Future tense po siya. Ano po? At pinaikli po ito ng verb naito ikenai. Verb naito ikenai. So, parehas lang naman po, kailangan gawin. Kailangan gawin. Ano po? Kailangan gawin ang verb. Hay. Pinaikli lang po ito ng naito. Ano po? Hay. Kaya para po siya talaga sa conversation. Hindi po siya para sa pagsusulat ng report. Hay. So, go po tayo. Akira-san, yoroshiku onegaishimasu. Alam niyo na po ang rules natin. Go po.
明日は早く出かけるから、もう寝ないと。
はい、ありがとうございます。寝ないと means kailangan matulog. はい、寝ないと means kailangan matulog. 明日は早く出かけるから、もう寝ないと。Paano niyo po siya i-express sa kapwa po natin na Filipino, Akiro-san?
Bukas, maaga akong lalabas. Kailangan ko matulog. Ma- Kailangan ko nang matulog.
Ano po yun? So desu. Hai. Kailangan ng matulog. Ano po? So, tingnan po natin word by word. Hai. Eh, ashita wa, bukas, hayaku, maagang, dekakeru, lalabas, kara, dahil. Hai. Mo, nang. Nenaito, ne is from the root word of neru. So, matulog po ang neru. Ano po? Naito, ito po yung nagpe-present po na kailangan gawin yung verb. Ano po? Hay, so pag pinagbuo po ang salitang ito, magiging ganito ang sentence niya. Kailangan ng matulog dahil maagang lalabas bukas. Ashita wa hayaku dekakeru kara mou nenaito. Hai, arigatou! Stay lang po kayo dyan. Tatlo po ang <laughs> i-recite nyo. Hai, go po tayo!
試験まであといっかげつだ。がんばって勉強しないと。
はい、ありがとうございます。勉強しないと means, ah, kailangan mag-aral.
Kailangan mag-aral.
はい、勉強しないと kailangan mag-aral. それでは、試験まであといっかげつだ。頑張って勉強しないと。Paano niyo po siya i-express sa kapwa ang Filipino po, sa kapwa po natin?
Kailangan, kailangan mag-aral. Isang buwan na lang bago mag-exam, kailangan mag-aral.
Hmm, kailangan mag-aral. Na, saan po napunta po yung ano natin, gambatte po natin?
Ah, chotto, chotto mate.
Hai, machimasu.
Eh, ito. Isang, isang buwan na lang
Hmm.
bago mag-exam.
Hmm, hmm, hmm.
Kailangan, kailangan mag-focus mag, sa pag-aral.
Focus 集中かな。
Ah, mag- mag-concentrate sa pag-aral.
あの、concentrate mo 集中ですね。頑張っては、mag,
Maggambaro. Ah, I do my best.
full. そうです ね。Do my best kung English po.
Full study.
はい、ありがとうございます。So, yung Tagalog ko po naging ganito. At titingnan po natin word by word.
Kailangan magsipag aral.
試験 means exam. Made, ah, Kumbaga, ito na po yung nag-express po ng made na. Ato, na lang. Made, made at saka ato po, ano, na, tapos yung lang po siya. Ikkagetsu means isang buwan. Da, isa po siyang expression po, ano po na, uh, kumbaga, pinapaalala niya. Pero, pwede na rin po siya maging nai. O kaya, uh, o, ganyan, ano po. Hay. Kaya ito po yung sa first sentence. Ngayon po yung second sentence po natin, yung gambatte ay magsikap. Benkyo means mag-aral. Hay. Benkyo suru form po siya. Ano po? Benkyo suru. Hay. Kaya mag-aral. Hay. Kaso, meron po tayong naito na nagpe-present pong kailangan gawin yung verb, yung benkyo po. Ano po? So, pag pinagsama-sama po ang salitang ito, magkakaroon na po siyang dalawang sentence na isang buwan na lang natitira at exam na. Kailangan, kailangan magsikap mag-aral. Hay, isang buwan na lang natitira at exam na. Kailangan magsikap mag-aral. Hay, shiken made ato ikkagetsu da. Ganbatte benkyou shinai to. Hay. So, ta- tayo pong mga, mga magte-take po dyan po ng, ano, ng J L P T. Ilang buwan na lang po. Ah, nasa halos isang buwan at kalahati. Kaya, papalitan nyo na lang po dito. Ikkagetsu han da. <laughs> Ano po? Shiken made ato ikkagetsu han da. Minna de ganbatte benkyou shinai to. <laughs> Hai. Hai, arigatou gozaimasu. Meron pa po tayo pong isa pong example po. Ano po? Yoroshiku onegai shimasu. Go!
田中さんにメールの返信をしなきゃ。
Shinakya or?
しな、しな、しなくちゃ。
Hi. Guys, na- narinig nyo? Shinakya. Okay po yun. <laughs> Pwede, instead na nakucha, pwede po siyang gawing shinakya tulad po ng nabanggit po ni Ana ni Akiro-san. So, kung nakucha ay pinaikli po ng shinakute wa ikenai, pinaikli niya po ng nakucha, yung shinakya, mas pinaikli po ng nakucha. <laughs> Henshin o shinakya. Hai. So, maganda po yung ano, yung example ni Akiro-san. Hai. So, pero sa iba po siya po siguro pong ano, uh, grammar pag-aaralan po. Ano po, kasi dito hindi po siya lumabas sa N three. Hai. So, yung shinakucha, shinakucha, yung shi is from the root word of suru. Ibig po sabihin, gagawin. Ano po? Nakucha, siya po yung nagre-represent po ng kailangan gawin. Kaya, kailangan mag. Tapos, mapupunta po dito yung verb na henshin po. Ano po? So, Tanaka-san ni meru no henshin o shinakucha. Paano niyo po i-express Akiro-san sa kapwa po natin na Filipino?
Ah, Tanaka-san ni kailangan mag mag-reply kay Tanaka-san na mail.
Mm-hmm.
Atero ka na. Ah, kailangan mag kailangan mag-response kay Tanaka message.
Kailangan mag... Ah, sorry, sorry, sorry. Tama po. Mm. Ano po ang henshin?
Henshin, ah, response.
Response or reply po. Ano po?
Response.
Hay, arigatou gozaimasu.
Hmm.
Tama po. Hay, arigatou gozaimasu. So, tingnan po natin word by word po. Hay. Tanaka-san ni, ni, ni. Tanaka-san, Mister Tanaka. Meru no sa email. Henshin wo reply. Si mag nakcha. Kailangan. Yung mag natin hindi dapat ano, hindi dapat ano, ah, malaki, ah, ah, bold. Ano po kasi yung she is, hindi siya malaki, ah, hindi siya bold. Hay. Kailangan mag-reply. So, pag pinagbubuo po ang salitang ito, magkakaroon ng isang sentence na kailangan mag-reply sa email ni Mister Tanaka. Hi! Maraming salamat po! Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!